Daddy, kawawa yung bata dun, oh.
Asan doon, nak?
Ayun po, oh.
Saan doon?
Ayun po, oh.
Ah, yung nandun. Ayun. Tawagin mo, dali. Tawagin mo.
Ay!
Yung kamay mo.
Ay! Ay!
Tawagin mo ng kamay mo. Tawagin mo siya. Bigyan kita tinapay ka mo. O, bigyan mo yung tinapay na. Hindi, wag kang bababa.
Ako. Wait.
Tawagin mo, dali.
Ay, bata!
Bata ka mo, dali. Ba't naawa ka sa kanya?
Opo, kawawa siya.
May sasakyan naman, oh. Hindi mo na makita, oh. Mamaya konti, titignan mo na lang muna. Traffic pa naman, baka umalis na siya. Isang chocolate pa, bigay mo na to sa kanya. Chocolate?
Basta may makain siya.
Ha?
Bata!
Kunin mo, dali.
Ah!
Tawagin mo.
Ay! Ayaw niya.
Ha?
Ayaw niya. Pero, ha?
Ayaw? Taka na.
Mama, punta ako doon.
Wait lang, punta niya daw.
Kakawain ka.
Hindi, bibigay niya lang. Puntahan mo na.
Sige na.
Mabait siyang bata.
Mabait siyang bata. O, sige na. O, dandahan. O, ayun na, ano yun.
Puntahan mo na.
Yung chocolate pa.
Chocolate!